I came from the mud. There's dirt on my hands.
Yo, what's up mga kabro? Ayan, samahan niyo ako sa ating medical for today at meron tayong guest. Guess who?
Shout out.
Me.
First time.
<laughs> Guess who? Outfit check. Diba? Army guy. Let's go, let's go. Lamig. Kami bibiyahe. Tala kami ng Bundaberg. First time namin magbiyahe. Bahala na kung maligaw.
Huh?
Okay, bye-bye na, bye-bye.
Alam ko yung daan.
Ha?
Alam ko yung daan.
Ay, punta ka na rin.
Hmm.
Ah, sige. Bye. Update na lang namin kayo mamaya pag nandun na kami. What's up mga kabro? Dito kami ngayon sa tangke ni Army Guy. Kasama ko si player ng Monto. <laughs>
Asan to dyan?
Doon, dito tayo. C C R lang kami. Lakad lang. Nalakad lang. Ayun o. Ito kami ngayon sa Jin Jin. Jin Jin dito, di ba? Jin Jin. Right. Nakasilaw. Ayan, kasama ko, chick boy. <laughs>
Boy, ano? Bakal.
Share lang kami. Babawas kami ng babawas kami ng karga. Mabigat na. Sa puson. Oras pa lang naman natin, alas otso. Maaga pa. Alas diyes naman ang ating appointment. Sakto, isang oras na lang yan eh, no? Ayun, no? Yung mga itsura niyan, di pa uhuli ng buhay. Huh? <laughs> Share lang kami mga kabro ah. Babawas lang kami ng aming sama ng loob. Ayan. Bawal sumilip. Huh? <laughs> Yan. Ano na kami. Pagbawas na kami, masama ng loob. <laughs> Biyahe pa ulit, biyahe. Hindi na lang. Oras na lang. Nasira yung isang shade ko, sayang. Ganda pa naman nun yung black. Uh, yung binag ko, nasandalan ko. Drug. Yung pa na yung favorite ko na shade ko na ano. Hmm. Malamig, malamig.
Jin Jin. <clears throat> Ang lugar ng Jin Jin. Marami siguro lasinggero dito. Jin Jin eh. Marami lasinggero. Jin Jin. Ang ating army tank. The army tank. Alright, tara na. Let's go. Balik sa dati. Ito na mga kabro. Drive na naman tayo. Update namin kayo mamaya pag nandito na kami sa hospital. Alright. So, mga bro, parating na kami. Siyempre. Ano konti. Yo, what's up mga kabro? Ayan, karating lang natin. Ay, pagod ng mag-drive. Galing lang natin ng Bundaberg. Siyempre, salamat sa Diyos. Nakarating din tayo sa bahay na maayos. At siyempre, thank you kay Lando sa pagsama sa akin. So, right. Ay, pagod.
Psst, tayo. Thanks for watching. Yo, what's up mga kabro? Ayan, siyempre, hindi na ako nakapag-video kasi nagdadrive tayo. At ito nga, awa ng Diyos, nakarating na tayo sa bahay. Naihatid ko na rin si Lando sa bahay nila. Ah, pagod. Ah, pagod mag-drive. Ah, haba rin yun, dire-diretso. Kaya kahit papaano, di ba? Medyo nakakalayo na tayo mga kabro. Pwede na tayo mag-vlog kung saan-saan, loobin. So, labas tayo. Ngawit ako. At dalawa, halos dalawang oras na ano. Ngawit. Drive. Ah! Oh! Oh, pagod. Ay, siya. Hindi na makatayo. <laughs> Aray ko. Ooh. Kaya mga kabro, karating lang natin dito sa bahay. Sarap mag-unat-unat. Ilang oras din tayo nakaupo. Ayan, ito. Ooh, okay, thank you, thank you. Kahit papano, nakapunta na tayo. Kapag drive, drive na tayo ng Bundaberg. Pwede nang gumala. Pwede na tayo lumayo-layo. Ah, ngawit talaga ako. Nakangawit din pala mag-drive. So, ganito na lang itong video natin mga kabro, no? I-update ko lang kayo na nakarating na tayo. Thank you very much for watching mga kabro. See you on my next video. Peace out.
I came from the mud. There's dirt on my hands.